Yan na. Nawala na naman ang gas. Ito yung hinilang namin, nagpalit kami. Ito yung napunit yung ano, yung tubo eh. So, meron na naman ibang leak. Bus to eh, bus. Ayan. So, nag, nagkakon kami. Nag-check kung asan yung gas na nagkaroon ng leak. Makana sa, sa bus yan, sa bus. So, papanikin ko yung kon. Ito. Yan yung nabutas nung nakaraan linggo. So, napalitan na namin yan, nahinang ko na. Ito, respirator, filter dryer, ito yung evaporator. Nasa baba yung condenser nito eh. Pause tayo. Yeah. Kasi babaw kami ng bus. Naghahanap kami ng butas. Kung bakit nawala na naman kami ng gas. Mission ko. Kasi babaw kami ng bus. Hindi namin alam kung saan yung possible na leak. Ito yung uh, relay. Relay board na maliit. Ito ah, sa may subshell yan. Malabo.
انت خلي ثلاثمية وخمسين.
Eh, anak ka three hundred fifty.
مظبوط مظبوط ولا خمسة point ناقص؟
Mo, mo, ah, mo is, mo exact ah, three hundred fifty.
انا خلي exact ثلاثمية.
Shoya, shoya, three hundred fifty. Exact three hundred fifty. Ah.
انت سكر مني.
Ano siya?
صبر صبر.
Alam mo sa akin. ten fifty.
طب Is it three hundred fifty?
Ah, three hundred fifty.
Oh, so inside some. Huh? Open screw, inside se check. هذا أنا صومالي جديد. انت تقول عملية ما يعرف.
ويك بيان؟
Yes, kabayan! Ayun o, ginamit na namin ng nitro.
مرة واحدة يوم الخميس يجي zero. يوم الخميس كله ما يشتغل.
Ah. Yan, three hundred fifty P S I na yan. Puta, malaki na yan. Lahat na possible, tinignan namin, nileak test na namin. Yun na lang sa may subseal. Baka doon. Mapi Torch, Salim, ito soup.
أنا إيش تسوي charging charging.
Charging. Nada. Yan. Magliligtas kami. Hmm, silipin namin yung sa loob na yan. Ah, kasi yun yung ginawa namin yung hawak-hawak niya. Pero wala naman dun eh. Oh. So update ko na lang kayo kung anong mangyayari mamaya. Pag nakita namin yung butas. Ayan. Pag wala dito, possible nasa loob pa. Pag wala dito yung leak. Ayan mga ko. Evaporator niya. Yan yung uh, technician ko. Para malabo yung camera ko. Ito. Ito na lang ang huli, i-check namin. Bubuksan namin to. Bubukas ko to. Kasi meron pang duktungan dito eh. Ayun o. Kasi may possible eh, no, may mga parang langis-langis. Nagmamantsa siya eh. O, diba? Sana andito na para makita lang namin. Ito yung mga evaporator eh. Yung kanina nasa taas ako. Sige, update ko kayo ulit. Trabaho kasi. Ayan. Magtatanggal tayo. At yung isa yung ano may hindi umaandar na sasakyan eh. Pinuntahan niya. Yun na lang para mabilis.
Ay. Wala talaga itong mga electrician to. Gamitan pa ng flower na screw. Wala naman, parang wala naman dito. Pero may langis. Pero may langis dito. Parang dito sa duktungan. Ayan, sa duktungan na yan. May langis ako nakapa eh. Ayan o. Ayan siya. Ayan. Ano. Double check ko. Ako mag-check. Pag may bumula dyan, ibig sabihin, nandito yung leak. Ang mabigat, pag wala, shop, uh, shop seal to. Mahaba-habang baklasan to sa makina. Ayan ang isa pang possible na pwedeng magkaroon ng cause ng uh, butas. Yung, yung uh, shop seal niya. So, dito parang parang wala naman. Kasi dapat bubulayan. Kung meron magkakaroon siya. Kasi kung dito yung butas. Pero may nakapakas ako langis eh.
three hundred pa, three hundred fifty P S I na yung pressure ko ng uh, nitrogen. Kung andito yung kwan, dapat to nagbubbles na. So wala. Ano? Dapat yan, para ka naglalaba dyan kasi sa lakas ng, uh, ng nitrogen ko. Yan pa lang, dapat magsisimula na yan. Hmm. Pag wala, possible na to, sub-seal na to. Na-check naman, na-check naman na yung tubo sa baba. Yung duktungan, wala rin naman. So, sa pan-check. Mamaya sa baba naman, uli. Yan, nakita na namin yung leak dito. Sa, ito yung sa bus. Ginagawa namin kahapon. Nakita namin yung leak nasa gitna. So magpapalit kami ng hose. Ng low side tsaka high side. Yan, para, ayun yung leak oh. Nag-oil na yan. Sige, update ko na lang kayo ulit. Yan yung ginagawa namin. Yan. Sa bus. Update ko na lang kayo, medyo hindi pa namin makita eh kung asan yung butas. Yan, binabalik na nila. Hindi pala. Isa na sa baba eh. So wala yung leak dito. So magta-try kami sa hose. Magtatanggal ng hose. Hindi ko na nakuha ng video to kasi dito yung amo ko kanina. Parang binaklas niya dito. Pero kan lang naman yun eh. Vapor, uh, condenser. Ayun yung evaporator. So, yung hose naman ang pagdidiskita namin, tatanggalin namin. Bo, pero bukas na. Dapat walang kanya, mga kanya eh, magrasa na. Malangis no. Ayun yung sub shield niya.
Kaya magbabaklas pa dyan. Tapos ibababa rin to. Nagkataon. I-update, update ko na lang kayo ulit. Ayan. Binabacuum na namin. Hindi ko siya inabot kahapon kasi wala ako kahapon. So, nagpalit ng pipe. Yan yung pipe na yan, oh. Yung dalawa na yan, bago na yan. Wala kasi ako kahapon, nakalib ako eh. Puti, buti inabot ko pa. So, nagbabacuum na. Babacuum lang. Ayan. Bago na yung hose. Ito yung dito nagkaroon ng butas. Pinakita ko sa inyo nung binaklas namin nung nakaraan. Dito siya nanggaling. Kaya hinahirap na hirap kaming makita yung butas. Buti nagbaklas pa kami. So bago na yan. So maya maya paanda rin na to. Buti inabot ko pa, kundi hindi ko inabot to. Titigilan ko na to. Yan. Kasi wala ako kaha, wala ako two days akong wala eh. Nakalib ako. Ano, inabot ko pa siya. Ayan, mga bago na yan. Bago na yung tubo. Update ko na lang kayo mamaya pag, uh, pag pinaandar na.
ഒരു പേടി എന്തിനാടാ തിന്ന.
Yan. Vacuum na, binavacuum na siya. So mamaya pa, andarin na yan. Siguro mga dalawang oras, tatlong oras. Maligtas na rin, okay na. So mga two hours, three hours, paandarin na. Okay. Ayan na. Ilalagay niya na ng gas. Yung kaibigan ko, my friend. one three four yan. So naglalagay na siya. Nasa da, sino, da alarm? Na okay na siya, oh. Basta ba, hindi ko alam matakipin. Hindi ako makialam yan. Gumagana na to. Ah, nakasarado na. Nakasarado na rin. So, Mm, nakapatay lang siya kasi naka-automatic na eh. Pero yung lamig niya okay na. Ah. Kaibigan ko. Hi, my friend! Taboy! Taboy! Oh. Ay ba? Okay na, done, done the A C. Sarado na lahat. Ano, yun na. <laughs> Malamig na yung mga A C. Ah. Gumagana na siya. Malamig na siya. Success! Sana, sana okay na. <laughs> Na, sobrang lamig na. Ah, so okay na tayo. Okay na tong uh, bus. Okay na tong A C. Ah, sobrang lamig na siya. Pag sobrang lamig na, mabilis siya mag-automatic. Ito yung bandang nasira eh. Sa likod ko ito. Dito yung nabutas. Ito, dito yung nabutas. Yan. So tatlong araw din namin silang hinanap. Para na nga namin tanggalin yung kan eh, yung makina eh, yung compressor eh. Buti nakapag-decide kami na magtanggal ng hose. Ayan. Kaya okay na. Bye bye mga guys. Maraming maraming salamat.